Pinoy. May kasama kami Pinoy yung company namin.
Oh, tissue lang ha. Tissue lang yung binebenta nyo dito ha. Wala kang lupain dito.
Wala, hindi ako takbo sa ano. Ayun, hindi ako nagtakbo doon. Tinta tissue lang.
Oo, benta ng tissue. Sa Thursday, tutulungan kita magbenta ng tissue ha.
Sige, te, ikaw, te.
Ay, hindi ako spy. Ikaw, spy ka ba?
Ako. Hindi ako spy. Hindi ako spy dito sa Pinas. Tinta lang ako tissue. Ikaw, te.
Kompleto ba ang papel mo?
Ikaw, te, spy ka ba daw?
Ay, hindi. Kompleto ang papel ko. Ikaw, kompleto ka ba?
Siyempre! Company namin may Pinas po ang may-ari din. May kasama kami Pinas. Pinoy. May kasama kami Pinoy yung company namin.
Oh, tissue lang ha. Tissue lang yung binebenta nyo dito ha. Wala kang lupain dito.
Wala, hindi ako takbo sa ano. Ayun, hindi ako nagtakbo doon. Tinta tissue lang.
Oo, benta ng tissue. Sa Thursday, tutulungan kita magbenta ng tissue ha.
Sige, te, ikaw, te.